Kaibigan, kasama ka dito. Kasama ka sa misyon ni Jesus. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 10, verses 1 to 7. Ang ating gospel ay may apat na mahalagang punto tungkol sa misyon na binibigay ni Jesus sa atin. Una, pagtawag. Tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Pagdating sa misyon, ang Diyos ang unang tumatawag sa atin. Nasa Kanya ang first move parati. Tulad ito ng pagmamahal. Ang pagmamahal ay unang-unang nanggagaling sa ating Diyos. Sabi nga sa unang aklat ni Juan ay ito, tayo umiibig sapagkat ang Diyos ang unang umibig sa atin. At sa kanyang pagtawag ay binibigyan din niya tayo ng kapangyarihan upang magawa natin ang misyon. Ang misyon na nanggagaling sa Diyos mismo. Pangalawang bagay, paggamit. Ito ang mga pangalan ng 12 apostol. Una ay si Simon na tinatawag ding Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, si Mateo na maniningil ng buwis, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simon na makabayan at si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus. Ang paggamit ng Diyos sa kanyang mga tinatawag ay hindi base sa talino, sa yaman, sa talento o sa iyong pinag-aralan. Pagkat lahat tayo ay pwedeng gamitin ng Diyos, pagkat siya rin ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan upang magawa natin ang misyon na binibigay din niya. Katulad ng 12 apostol na iba-ibang klaseng tao, may mangingisda, maniningil ng buwis, pero lahat sila ay ginamit din ng Panginoon. Nag-a-apply din ito sa iyo, kaibigan. Huwag mo isipin na isa ka lang ordinaryong tao dahil ang kapangyarihan ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng kakayahan upang magawa mo ang misyon. Pangatlong bagay na dapat nating maintindihan mula sa ating gospel, pagsugo. Ang 12 ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pupunta sa lugar ng mga Hentil o sa alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip, hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Dapat parati nating isipin na ang misyon ay galing kay Jesus. Sa kanya manggagaling ang mga instructions o ang mga pagtuturo kung paano natin gagawin ito. Iwasan natin na gumawa ng sarili nating diskarte base sa ating kaalaman o sa ating talino. Parating kay Jesus manggagaling ang tamang paraan upang magawa natin ang misyon.
Pang-apat at panghuling punto, pagkalat ng mabuting balita. Humayo kayo't ipangaral na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Ang layunin ng misyon ay ipagkalat ang turo ni Jesus sa mas maraming tao. Ang sabi nga nila, the more the merrier. Dapat gawin natin ang lahat, kahit ito ay mahirap, upang ipagkalat ang magandang balita. Apat na punto na dapat nating tandaan pagdating sa pagiging misyonaryo. Pagtawag, paggamit, pagsugo, at pagkalat ng mabuting balita. Kaibigan, kasama ka sa misyon na ito. Sagutin mo na ang tawag ng Diyos at bibigyan ka niya ng kapangyarihan upang magawa mo ang iyong misyon. Na-bless ka ba ng reflection na ito? Pakilike mo naman, pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. At tulungan mo kaming maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!